Ayan, magandang magandang araw mga katyano. Nandito tayo sa Batasan Bata.
Ah, may isang ganito rin daanan.
May uh, pina-refer po sa atin si na uh, Carmel.
Wala, dito lang.
Ayan.
Oo.
Medyo makipot po yung uh, daan dito. Parang sa Maynila rin po. Ayan. Eh, magandang hapon po. Ano ba pangalan niyo? Ano po pangalan niyo?
Rosalinda.
Rosalinda. Hmm.
Urbano.
Kilantang po.
Ah, kilantang.
Kilantang.
Mandili, may mga kilantang ro.
Oh,
Ilang taon?
Si Robin.
Ilang taon na po kayo?
sesenta y otso.
Ilan yun? <clears throat> sesenta.
sixty-eight. Ano?
sixty-eight.
Ah, sixty-eight.
sixty-eight.
Ah, Tagalog kasi.
Oo.
<laughs> Ayan.
Ano yun? Salitang Kastila.
Hmm, nagkaasawa po kayo?
Oh,
Ah.
kailan lang namatay?
Hmm. Ilan po yung naging anak niyo po?
One po, pito.
Mm, pito. Nandito po sila?
Wala, patay na po yung, patay na rin po yung una, nasa, nasa gisaan po yung, bali, apat na po yung namamatay.
Wala. Hmm?
Apat na yun namamatay.
Apat. Yung tatlo po.
Tatlo na natitirang buhay.
Yung tatlo, may asawa na po, nasa Manila.
Hmm. Yung kasama niyo po rito kanina, sino po yun?
Yung anak ko po yung nandyan, Alarian.
Ah.
Punta sa Hulo. Benta ko ng kalakal.
Hindi po yung nakahiga po kanina sa likod niyo?
Yung, yung anak ko ng bayo ko yun.
Ah, dito lang
Ah.
Dito lang magsisipag ko sila.
nag-ano.
Oo.
Oo.
Ginagawan ko na rin amin ko.
Ilang taon na po kayo nakatira dito?
Yun, matagal na.
Nasa ilang taon na po?
Siguro meron ng
May twenty years.
hindi lang po.
Hindi lang.
Pero sa inyo po yung uh, bahay, yung lupa.
Oh, amin yan. Yung lupa, in, pero yung lupa na yan, pinakadaan ng kwan yan.
Ah, sa inyo ito.
Eh, hindi amin yan. Sa kabilang kwan, kabilang panig ng kwan.
Mm.
Hmm.
Pero kayo po yung nagpatayo ng bahay.
Mm, kami,
Hmm.
Mm, tas di sa kanila yung lupa. Parang ganun po.
kanila yung lupa. Dahil pinakadaan ito, kaya kami natayo.
Mm.
Ah, pinakandaan talaga ito.
Oh.
Kung ba sa ano, illegal yung pagtatayo rito dahil daanan.
Mm. Eh, sino po may-ari dito?
Hmm.
Eh, yung pong ali ko rin eh, ay nangamatay na rin yun, tsaka yung kabila.
Ah, yun.
Pinagkukunan nila yan, pinag-aagawan nilang tika-kapraso lang.
Hmm.
Eh, hindi nila makuha dahil pinakadaan lang ho nito nila yung
Ah.
Pinakandaanan, no?
daan.
Sa gobyerno.
Sa, sa gobyerno.
Tapos ngayon, tinayo ng bahay dahil ano, ano.
Hmm, tinayo na naman po ng iba.
Oo.
Mm.
Dahil lahat po kami natayo ang kami.
Eh, wala ko pala kayong magagawa kung halimbawa kukunin ng gobyerno, ano.
Oh.
Hindi ba kayo naghuhulog ng buwis? Walang buwis.
Hindi po.
Ah.
Hindi sa kanila yung lupa, Tito Cesar eh.
Oo.
Pero ito pinaka-rush na ko, hindi na nila kayo makukuha, hindi na nila kinukuha, pinapansin niya.
Mm.
Buti pinayagan po kayong magtayo dito.
Eh, kasi no, sa ali ko yan dito.
Ah, sa tiyahin niyo.
So, tayo, eh, namatay sila.
Mm.
Ah, namatay na.
Eh, hindi nila mapasukan. Kaya hindi na nila, hindi na nila binabanggit.
Opo.
Kaya kay kayo na lang nagtayo-tayo ng kanya-kanyang bahay, gano'n.
Tayo, tayo.
Ah, ba't ho napapansin ko yung maliit yung inyo?
Hmm, nahi
Kapraso lang po yung amin.
Oo, ah, gano'n.
No.
Opo, eh, marami pang parte-parte kami.
Ay, oo.
Tayo-tayo lang.
Hmm.
Nabanggit niyo po kanina wala po kayong, ah, kontador, saan po kayo kumukuha ng pangkuwan, sa kuryente po?
Nang, dili po sa kwan ko, oh, binibigyan lang po kami.
Kuryente. Sumasaksak kayo roon?
Pagka nagtagal-tagal, tinatanggal na rin.
Mm.
Ilog, hindi na rin binibigyan. Dahil wala kami pinambabayad, eh, kinuha ko na lang kami.
Hmm.
Pagka tutulog na kami, papatayin na.
Magkano po yung, ah, binabayad niyo kung sa
Minsan, po, kinukuha na kami ng tatlong daan.
Hmm.
Tatlong daan 'no?
Maganda po kasi diyan dapat may sub-meter po kayo para alam niyo po yung ibabayad niyo kung kulang ba o sobra.
Hmm.
So,
Mm, pakabit po kayo sub-meter para po alam po ninyo yung gagastusin.
Eh
nakikiparte-parte kami, pagka kuman may isang libo. Hindi rin naki, nakakuha sila eh.
Hmm.
Naka,
Minsan po kasi baka sobra po yung singilin nung kuwan may-ari 'di ba, Tito Cesar?
Oo.
Parang hindi naman patas yun.
yun nga, ganun nga.
Hindi niyo alam yung binabayaran niyo, gano'n.
Dahil kami, wala naman kami kon. Kung minsan nagkakaparehas kami ng bayad sa kanila.
Ah, gano'n.
Opo, we ano lang po yung gin ano lang po yung ginagamit niyong electron dito?
Kaya, ayan lang, kung minsan pinatanggal ko, hindi na kami nag-iilo para hindi na kami magbayad.
Napaka hin napakahina lang po nito kumonsumo mga
Ilog tsaka yung
Oh, mahina lang.
ka-Janno, 'yan.
Tsaka hindi pa rin amin yan, yung bata na yon, pagka magkukod dito, yun,
Mm.
Ah, dinadala niya, ba hindi sa iyo.
dinadala lang niya. Wala po kami pa.
Hmm. Oo.
Wala po kami gamit sa
Hmm.
kasi nung namatay yung kwan, mahirap lang po kami talaga.
Hmm.
Tanong ko lang Tito Cesar kung isang may sub-meter meron ba yun, permit permis ba yun or mga papeles pang kailangan or
Palagay ko wala ng papeles yun.
Dapat po talaga kung tatagal pa kayo dito magpalagay na po kayo sub-meter, kausapin niyo po yung may-ari. Para po yung bab- ba ibabayad niyo sa kanila hindi sobra-sobra.
Hindi sobra. Hindi sobra, hindi kulang.
Hindi sobra.
Three hundred po sobra na po yun.
Hmm.
Sa isang buwan ano?
Mm, sa 'pag ganyan lang po yung
Eh, kuminsan eh, wala ka na, wala naman kami kuwan.
Paano po kung ka yung kapitbahay niyo pala yung malakas kumain ng kuryente, 'di ba?
Lakas. May, may, meron silang mga ventilador,
Tapos pare-parehas lang kayong binabayad.
Hmm.
meron silang washing, meron silang kompleto sila.
Kumpleto ano?
Ito kami, ano lang, minsan, nabiyaya.
Hmm, unfair po yun 'pag gano'n.
Eh, kaano-ano ninyo yun, yung sinasaksakan niyo?
Bayaw ko po. Doon, doon po sa kalsada ron, yun ang bayaw ko, ang isa.
Saan kayo sumasaksak?
Mm.
Doon po sa may, oh,
Ah, dun pa? Dun sa bungad?
mm,
Malayo pala.
Sa may pandiri,
Malayo pala.
Malayo.
pangatlo lang, pang-apat lang ang bahay.
Ilan kayong nakikisaksak sa doon sa bungad?
Kwan po kami, bali apat.
Bale apat kayo.
Ano po.
Mm.
Tigti three hundred.
Hindi, sobra po sila. Kung minsan po kinukuhanan nila ng mahigit ng isang libo, kung minsan one five.
Ba? Gano'n?
Opo.
Dapat siguro Tito Cesar, mag-usap-usap sila yung magkakapitbahay dito na magpalagay sila ng submeter kung kaya nila para yung binabayad nila is sakto lang.
Oo. Para alam nila yung konsumo nila kung magkano, ano. No?
Mm, no. Pero di ko naman kasi pwedeng pakialaman yun kasi Tito Cesar eh.
Oo. Kasi dapat sila magdidesisyon.
Oo.
Yung submeter na. Makikita na ninyo yung konsumo nyo kung magkano sa isang buwan.
Kasi sa bahay ko ganun kasi meron siyang submeter po.
Hmm.
Mm.
Meron kayong...
Para sakto lang po yung ibabayad nyo sa may-ari mismo ng one.
Oo.
Sa ngayon po, saan po kayo kumukuha ng panghanap buhay nyo po?
Eh, kung minsan nga, kamukha ko niyan. Namulit kami ng kalakal. Ay, pinabenta ko.
Hmm, kala, nagkakalakal.
Nangangalakal kayo, mga bote, gano'n.
Mumulit-mulit kami ng lata-lata, plastic.
Bote, plastic, lata. O, kalakal lang.
Bukod po sa pangangalakal, baka may iba po kayong trabaho pa?
Eh, ako po, wala. Dito lang po ako sa kwan dahil hindi na ako
Mm.
Oo.
makakakuan. Yung anak ko isa, yung medyo malaki, yung nandiyan, nagko-contraction.
Opo.
Ngayon, limang araw na siya hindi nakako-contraction.
Ah, di walang kita, no?
Mm.
Nawawala ng kita, wala kaming pagkain po.
Pag walang construction, nangangalakal.
Nangangalakal po.
Ah.
Hmm.
Oo.
Minsan, nangunguha ng ng kangkong. Titinda-tinda sa kuwan.
Mm.
Ah, buti naman masipag yung anak niyo. Ilang taon na yung anak niyo?
Eh, na, meron na pong trentang mahigit yun.
May asawa na, wala pa.
May asawa, iniwanan ng asawa.
Mm.
May anak sila. Nasaan yung mga bata?
Ando po sa Bicol.
Bicol.
Kalayo.
Ano? Taga Bicol yung babae.
No.
Hindi nag-iwan ba rito kahit isa?
Hindi po. Kasi po, nung umalis yun, bumubunot po ng palay ito, hindi ba nagpaalam.
Ah, hindi nung...
Sabi po, namatay yung kapatid.
Hmm.
Yung ina, kasi buwisit po yung ina eh.
Oo.
Yung ina, sabi patay yung anak ng isa.
Oo.
Kaya po kinuha yung kwan. Ngayon, na, nabumulot po ito, hindi na niya inabutan. Umalis na, sumakay ng sama po yung mga bata.
Kasama yung mga bata.
Eh, kasi alam namin babalik dahil patay lang yung kanyang kapatid.
Oo. Oo, dad, parang dadalaw lang, gano'n.
Mm.
Mm.
Ganun.
Ay, totoo naman namatay.
Hindi naman po, nanloko lang.
Hmm.
Ah, sino yun yung asawa niya?
Yung asawa
Asawa nung nangangalakal.
Ah, mm.
laki niya.
Pero yung iba pong anak niyo po, yung buhay pa, nagpapadala naman po ng kahit konti.
Wala naman po talaga. Yung, yung nandun din eh. Eh, maraming anak.
Ilan po yung anak nila?
Walo.
Ay.
Walo lahat.
Oo, eh, mga, eh, ang bahay po.
Boy.
Malaki-laki po ito. Ilan sila. Yun nga po yung, opo.
Ah, doon sila nakatira.
Praka-prako lang po ang bahay ah.
Ah.
Opo.
Ilang taon na yung bunso nun?
Ay, yung bunso ko, kung po yun, meron ng trenta y dos.
Hmm.
Dahil sa trenta y singko na yun, sunod lang yun. Yun na lang po ang nandito.
Yung may anak na walo, diyan din nakatira.
Opo, yung
Walo. Maliliit pa ba yung mga anak niya?
Malikpang po, yung tatlo, wala po.
Wala pang may asawa. Kasama niya lahat.
Opo.
Ah.
Oo.
Kaya nga po, andun din sa kabila.
Ano naman kinabubuhay nung lalaki?
Opo, yung nasa gasolinahan, may buwanan din po ang
Ah, nag uh, gasoline boy, gano'n.
Ah, gasoline boy, hmm. Mm.
Saan? Kay Pyong?
Kepyong po.
Hmm. Ay, hindi sasapat kung doon lang, ano?
Opo. Eh, mabuti po yung isa niyang anak, nasa, kinuha din ni Kapyong dito sa Butika.
Hmm.
Eh, nagkakatulong-tulong sila.
Hmm.
Hmm.
Hindi man din makahingi sa dami ng anak.
Oo.
Minsan, mabibigyan ka ng ulam, mabibigyan ka ng konti lang, gano'n.
Hmm.
Hmm.
Eh, pangan, hindi na asya lang sa kanila. Hindi ka nakakakuha.
Oo.
Eh, kaya nagpunta nga kay Meme ka ngayon. May ka ko, napakayong konti bigas. Eh, meron si
Hmm.
Hmm.
Rosika, hindi ka kang pananghalian.
Hmm.
Ngayon po may pambigas po kayo?
Ano, nangingi nga lang ako kanina.
Wala. Hmm.
Kay Romel, kay Miming.
Opo.
Oo.
Ay,
Sino pong kasama niyo natutulog dito ngayon?
Yun po, yun pong apo ko, yung pong lalaki.
Hmm.
ilang taon na ho yun?
Ito na po yung sampu. Hmm.
Nag-aaral yun.
Nag-aaral po, eh, pabalda-balda din. Minsan, pinangahingi ko lang doon sa ama niya ng pambili ng baon-baon niya.
Hmm.
Pa-absent-absent po gano'n?
Hmm, ayaw pumasok pagka walang baon.
Mm. Oo, mahirap po talaga 'pag walang baon siyempre.
Siyempre, kumakain yung mga classmate niya, siya hindi
Hmm, yun nga po.
Mm, mahirap
kumakain, gano'n. Kaya naiiyak.
Kaya,
'tsaka po mahirap mag-aral 'pag wala kang laman ng tiyan.
ano, yun.
Kahit ma...
Ano ang almusal, papasok, walang anong kalaman-laman ng tiyan.
Hmm.
Mm.
Pagdating, pagdating dito, Lola, nagugutom na ako.
Buti may... Hmm.
Teka muna, wala pa tayong pagkain. Hahanap pa ako ng, pinahiya na ako maglapit-lapit ng
Oo. Ah, grade four yun. Grade, ah, grade five.
grade five.
Oo.
Grade five na po.
Kaya hindi nakakapasok kasi minsan walang baon.
Apat po silang magkakapatid.
Oh.
Eh, yung ina po niyan, nag-asawa po ng iba.
No?
Hmm.
Nag-asawa ng iba.
Opo. Kaya yung anak ko iniwanan sa Maynila.
Hmm.
Hmm.
Oo.
Dala po yung, yung babaeng anak. Isa nila.
Ilan yung natira doon sa lalaki?
Isa lang po.
Ah, yung nandito po?
Ay, isa lang.
Tatlo po yung sa babae.
Hmm.
Akala ko walo.
I ibang pa yata 'yan.
Hindi po din eh.
Ha?
Hindi po nandun din eh.
Ah, ba iba ba yung dito si sir?
Iba po
Ah,
Ay, iba yung,
yung,
i iba pa 'yan.
iba naman yun.
yung, ah, yung pong kasama ko sa bahay.
Yung anak, yung anak na, apo nyo, bale yun.
Bata. Yun.
Hmm, iba naman yung walong anak.
Pito lang po yun.
Yung pito.
Oh.
Anak mo yon.
Anak ko po yung babae.
Ay, yung babae.
Opo.
Sino nag-iwan yung lalaki?
Di po yung isa kong anak na lalaki siya pong iniwanan ng asawa.
Hmm.
Hmm.
Ito pong may bahay po.
Yung nandiyan po, nandito po yung naiwan naiwanan na asawa.
Oo. Oo.
May iniinom may maintenance po kayong gamot, gano'n?
Wala.
Ah, wala naman po, hmm.
Buti wala ko kayong sakit.
Ay, wala naman po.
Ano?
Yun lang pong ganyan.
Sa rayuma po, eh.
Sa, kasi yung sakit natin sa tuhod, kahit uminom ka ng gamot, pabalik-balik.
Balik-balik po.
Kaya mainam pang inumin natin, herbal. Dahon ng guyabano, dahon ng bayabas, ilalaga mo. Tuwing umaga, inumin mo, ganun. Kasi yung mga gamot ngayon, pampakalma lang.
Opo.
Ay mayayari na lang kidney natin, masisira. Kaya ako, ginagawa ko ganun, herbal.
Kakainom ng gamot.
Dahon ng guyabano, dahon ng bayabas, ilalaga ko. Yun ang pinakang kape ko sa umaga. Eh, saan kayo nagluluto rito?
Doon po sa kwan doon.
Sa labas?
Sa labas pa.
Meron po kami kalang.
Hindi kahoy kayo, gano'n.
Ah, 'di kahoy, oo.
Di tayo lang po.
Hmm, buti may kinukunan kayo ng kahoy rito.
Mamulot-mulot po ng kahoy sa may sapa.
Sino namumulot yung...
Yung pong anak,
Hmm,
Mm.
oo. Mabuti marami namang kahoy sa sapa.
yung po natuto yung mga kasya, opo, naakit pa.
Sanga-sanga. Hmm.
Oo.
Niraraos din ang pagluluto, ano?
Opo. At minsan siya lang ayoko ko dahil yung mata ko, pagka po nausukan, masakit. Minsan po ayaw dumila, gano'n.
Ay, mata nyo.
Mm.
Wala naman kayong katarata.
Meron po, kaya lang hindi na o-opera ang kwan, yung kwan, papa-opera, hindi po natuloy.
Hmm. Dati sa ano? Sa... Ano ba yan? Tanda ba may libreng ano ng mata?
Oh.
Gamot. Yung mga pugita, katarata.
Ah, pugita?
Hmm, yung may guhit.
Ano yun Tito Cesar?
Kasi yung pugita, para makikita mo, akala mo pugita, nakaguhit dito sa mata mo.
Ah, okey parang
Ay, ano sa kwan,
Parang ugat na malalaki.
oo.
nagkakati, loob, masakit.
Hmm.
Ngayon ko lang narinig yan.
Maraming sakit sa mata ngayon.
Sa mata ko kanina,
Hmm.
Ang, ang mas mahirap yung glaucoma.
tukod.
Trader na sakit yun, mabubulag.
Mm.
Buti wala siyang maintenance Tito Cesar ano?
Ilang, ilang taong ka na ba, sis?
Ilang taon mo na? sixty-eight.
Opo.
sixty-eight, mm, sixty-eight na siya.
Bata pa naman pag kung tutusin.
Namatay asawa ko sixty-three ay seventy-three.
Mm. Ano po?
Kaya lang kahit na bata ka, kaya tama nga ng sakit pag dinapuan ka. Kahit na sabihin
Mm.
Minsan nga sa umaga hindi ako nakakatayo dahil yung katawan yung mga gano'n yung masakit.
mong masasakit, ano. Lalo na eh, mamaya pagtayo mo, siyempre mangangalay yan.
Hindi makatayo, hindi ka hindi ka makatayo.
Mm.
Hindi ka makakalakad kaagad.
Hmm. Kasi paglalaba lang 'di naman ako nakakaupong upuan, hindi ka na makatayo.
No.
Mm.
Kailangan, kailangan tatayo ka muna dahan-dahan bago ka lumakad. Kasi ngalay eh. Ngalay.
Ano po palang, ah, tinapos niyo po?
Kuwan lang po ako dahil grade three lang ako, eh.
Mm.
Baba lang.
Op
Huwag niyo sabihin gano'n na mababa. Yung, yung aral nung
Kasi po 'pag yung yung pong kuwan ko no'n, yung mga magulang ko hirap din po no'n, ako nag-aalaga ng lahat ng bata.
Mm.
Tuloy ako pag-aaral.
ikumpara mo sa nakatapos na bata ngayon sa high school at saka yung elementary nung araw, yung sa high school, sa high school parang walang galang yung magsasagot.
Oo. Oo, alam mo yun ang bago yung mga kuwan ngayon.
Yung mga nung panahon na yon, yung mga ganong aral, yung mga bata hanggang sa tumanda, mag, may nagbibigay galang.
Opo.
Hmm, pero hindi naman siguro lahat gano'n.
Ah, ngayon, oo, pero karamihan.
Oo.
Eh ngayon eh, nako, ang titigas ng ulo ng bata.
Ngayon ngayon po ano medyo na bata ngayon, ang titigas ng ulo.
Hmm.
Titigas.
Sobrang tigas ng ulo ngayon ng bata.
Mm. Hindi pares nung araw, pag utusan na magulang mo, susunod ka agad. Ngayon, hindi, nagrereklamo yung bata.
Hmm.
Pagka walang ano, lagay.
Opo, pa para mabilis.
Um, maglalagay ka pa sa bata bago sumunod.
Swerte pa nga tayo dito sa Pilipinas kasi inaalagaan pa rin tayo kahit na kuwan, eh, nasa hustong gulang.
Oo. Mm.
Sa ibang bansa tingnan mo, ah, pagtungtong mo ng eighteen magsasarili ka na dapat.
O
Oo.
Pag-aaralan mo yung sarili mo. Eh, sa Pilipinas dito baby pa, eh.
Eh dito, mula baby hanggang sa kahit may asawa,
Oo.
May asawa pa rin,
gagabayan mo pa rin.
Hmm,
gagabayan mo pa rin.
Mm.
yun yung yung, ah, maganda sa pagiging Pinoy
Eh, kamukha nga itong aking
Mm.
dito Cesar ano.
Sa ibang bansa naman yun, halimbawa, hiwalay ka na sa magulang mo, ultimano, bibigyan ka ng trabaho ng gobyerno doon. Hindi pares dito.
Hmm.
Eh dito sa atin, naka-professional ka, nakatapos ka na lahat-lahat, hindi ka pa makapagtrabaho.
Mahirap yung kompetisyon dito pagka nagtatrabaho ka.
Oo. Kahit na sabi mong board passer ka, hindi ka pa rin basta-basta makakapasok na trabaho. Hindi pares sa ibang bansa. Ultimano, bibigyan ka ng trabaho.
Mm. Basta ano, 'wag lang maarte sa trabaho gano'n na kahit ako naman kahit anong trabaho gusto ko pasukin kahit di na related sa course ko.
Oo. Hmm. Eh sa Japan eh, kung ano yung maruming trabaho, yun ang malaking sahod. Yung mga basurero, yun ang malaking sahod.
Baligtad nga po, eh, 'di ba Tito Cesar?
Yan ang malalaki sa
Oo. Yung mga construction worker, sa mga office maliliit yung sahod dun sa ibang bansa.
Oo. Oo, yung mga white collar job.
Mm, ano ba yung white collar job na 'tsaka Pagka blue ano Tito Cesar?
Yung sa opisina, Yung blue, sa construction, ganyan, mga, oo.
Ah, sa sa labas po ng ano.
Yan ang malalaki ang sahod, yung marurumi.
Opo.
Halimbawa, yung nagpa, nagpa-farmer ka, malalaki ang sahod mo. Kasi may mga farm doon eh.
Hmm, sa Pilipinas baligtad po yata.
Baliktad talaga rito.
Sa opisina nakaupo lang tapos ang laki ng sahod.
Yan ang malaki ang sahod. Yung nahirapan magtrabaho, yan ang maliit ang sahod.
Hmm, pawis na pawis, nabibilad sa araw.
Pinagpapawisan, nabibilad sa araw.
Mm. Kano lang yung sahod mo.
Oo.
Babaratin ka pa. <chuckles> Minsan delay pa yung sahod gano'n, mm.
Mm. Dapat nga kung tutusin dito sa atin, yung mga ganyan, yun ang malalaking sahod sana, yung mga tatrabaho sa labas, hindi yun sa opisina.
Mm.
Kasi yung tatrabaho sa labas, yun ang nagbabanat ng buto.
Mm.
Pares niya, mga construction worker, nabibilad sa araw.
Mm.
Pero magagaling sila gumawa. Mga building ginagawa nila.
Sayang nga, eh, 'no, yung mga talento ng Pinoy, eh, nagagamit pa ng ibang bansa sa halip na Pilipinas yung makinabang.
Hmm.
Gusto kasi sobrang liit po kasi ng sahod.
Oh.
Mm.
Ano ba ito? Tinitignan ko kanina pa.
Mm.
Ibig sabihin yung bumbilya, kinukuha nila.
Inaalis po.
Sino mal- mag-alis?
Sino nag-aalis?
Kayo rin.
Eh, paano? Pinaalis ko na rin po dahil uh, minsan na kami walang babayad.
Ah, tinatanggal mo na talaga.
Hindi naggagasera lang po kayo dito.
Wala pambabayad.
Sa gabi wala kang ilaw dito.
Hindi nakakuha na naman kami, nasisinagan kami.
Ang
Wala na sa
Hmm.
liwanag.
amin yun.
Saan gagaling ilaw?
Diyan po, meron ilaw dyan sa kabila.
Nasisinagan kayo?
Tapos yung hindi yun, medyo maliwanag dito.
Ah, ibig mong sabihin, kwarto rin to.
Opo, pira-piraso lang po ang mga...
Ang pinakang division yung kortina.
Opo, walang po.
Mm. Mga kurtina lang, ayun.
Ah, ah, kwarto rin yan.
Butas-butas lang.
Mm, nilam
Hmm.
Hmm. Ah, ganun.
Kaya, kaya lang nasa military sa kabila.
Hmm.
Sa kabila meron din tao 'no?
Oo, meron.
Ah, dito, dito, meron din.
Mm, meron tao rin.
Halos dikit-dikit pala kayo rito.
Oo.
Mahirap diyan pagka nasunugan.
Yun, isang kuwanan kayo.
Hmm.
Sunod-sunod yan. Kakadikit po kay Tito Cesar, eh, iisa lang yung pader.
Oo.
Ada. Ano, dito ko na si mga yung pinakakubeta nila doon.
Saan po yung saan ka pa humihiga diyan?
Ah, dito po.
Ah, diyan lang.
Diyan sa Manolyo.
Nakahiga lang.
Naglalagay po kayo sapin?
Meron yung banig.
Mm, may banig naman.
Yung banig. Hindi naman malamig yung simento pagka yun talagang tagulan.
Hindi.
Tumatagas ang, tumatagos yung lamig.
Init.
'Di naman po bumabaha rito?
Pagka bumaba ko yan, puno yan.
Ah, bumabaha talaga.
May tubig rito. Yung talagang malalim
Ewan ko.
Hmm.
yung baha.
Oo, malalim.
Ano?
Pagka kwan lang, hanggang doon lang sa labas.
Pangkaraniwan.
Hanggang sa labas lang.
Hanggang dito.
Kaya pala naka-level yung kuwan, bahay.
Hmm.
Hmm.
Kaya nga nagkaganyan-ganyan 'no, sa pagka bumaba na hmm.
Mm. Yung ilalim, mm.
Ah, hmm.
Mm, yun.
Hmm.
Lumulubog.
Ayan, oo.
Mm.
'Pag kayo may bagyo, hindi naman kayo natatakot rito?
Natatakot po, kalampagan ng kalampagan.
Yung mga yero, parang gustong liparin.
Pagka humangin ng kuwan, wala, na kuwan na lahat yan.
Oo.
Tatanggal.
Tanggal. Hindi nga po nakakuha ng kung matanggal na lahat yan.
Hmm. Hindi ba kayo nakakuha ng ayuda 'no?
Hindi.
Walang nag-aano sa inyo?
Hindi raw nailista, hindi
Walang nag-aasikaso?
eh, mahina.
Na D S W D rito, halimbawa yung natanggalan ng bubong.
Mm.
Meron po eh, kaya lang yung amin, pinasok namin, hindi po na kuwan yung amin, hindi naipasok.
Hmm. Hindi naipasok.
Opo.
Kasi yung gano'n pinipicturan, eh, yung mga
Mm,
Oo.
natanggalan ng bubong.
picturan nga po yun.
Hmm, para para alam nila na talagang
Saka nang binigay, hindi man doon naipasok.
Oh, binagyo.
kailangan.
Nag, talagang salot na salot yan.
Hmm.
Mm.
Pero napapansin ko parang malamig rito sa lugar niyo ano? Presko ano?
Hmm, presko naman.
Paano po bukid?
Hmm, tabing Kaya lang
Sa atin bukid din naman Tito Cesar, ba't gano'n?
Eh, pagka ano, kamukha may hangin. Pagka walang hangin, napakainit.
mainit naman.
Oh.
Mm.
Oo.
May kuwan ba 'yan? Parang may puno sa taas, 'di mainit yung yero.
Ah.
Duhat.
Ah, duhat kaya pala napa
Yung pa, yung, yung pa nga napapagbentahan namin, ngayon ala ng bunga.
Mm.
Nalililiman ng duhat ano?
Oh.
Kaya pala kanina pa nga ako malamig na.
Kaya pala yung yero hindi mainit, ano?
Yung sa'min, eh, ang init.
Kanyan, hanggang dyan yung kanyan, isang punong malaki duhat.
Mas mataas na rito yung yero pero mainit pa rin.
Nalililiman ng duhat.
Duhat. Eh, pinapapatay nga po yun.
Mm.
Aba, eh, di mag-iinit kayo rito.
Naku! Oo.
Eh, kasi raw, eh, kumisan daw, merong maligno eka, sinasabi nila.
Ano po?
Maligno.
Maligno, 'di po yun totoo.
Hmm.
Hindi nga totoo yun.
Mm.
Meron ng hula kasi dyan, meron nga raw, yun nga raw doon na yun, meron pa, kaya patayin niyo eka.
Ah, may nanghula. Naku.
Mahirap kasi sa ganyan,
Eh dahil, eh
Sayang naman kung
eh.
dahil pinagkakakitaan mo kung minsan kung meron duhat na ibebenta.
wala. Oh, maibebenta niyo.
Opo.
Hangga't kung sakaling meron mang maligno, may naperwisyo naman po?
Mm.
Wala pa naman, 'di ba?
Eh, buwan, pagka nagkakasakit, nagkakasakit ko ibang pa, yun agad ang kinukuha.
Mm.
Yan ang sinisisi.
Tapos, opo, kasi kukuha po ng kwan yung, yung tumitingin na,
Ay yung mahirap.
Albularyo.
oo, albularyo.
Kaya
Sasabihin po ganun, hmm,
Tatawas. Tuturuyan.
Yung mahirap po yung sa walang edukasyon Tito Cesar, naniniwala sa mga ganyan.
Oo.
pinagpapatay pa kami ng kwan, eh, manok.
Ba, tapos?
Tapos, sila lang, sila lang kakaangko ko nun.
Lulutuin. Kakainin nila.
Hmm, ganun.
Yung paniniwalang mali, gano'n.
<laughs>
Oo, wala.
May paniniwala bang mali?
Hmm?
Paniniwala, pwede bang mali 'yan?
Hmm.
Hmm.
Yun eh, mga kwentong matatanda nung araw yan.
Walang na. Oo. Walang.
Mga duwe-duwende, kapre.
Pero mo katagal na, ano na.
Hanggang ngayon pala may naniniwala pa rin.
Hmm.
No?
Kasi normal na magkasakit yung tao, ba't sisisihin mo dun sa maling yun?
Tsaka, wala naman butas, hindi naman nagkakabutas eh.
Wala namang kinalaman ng puno riyan.
Oo. Oh.
Hmm.
Ikatagal na namin kako nun, na kami, wala naman kami na.
Hmm. Namumunga pala yan. Tapos may lilim pa kayo.
Kailan lang nga po naubos. Nakakangin ng umaga, nakapagbenta kami ng, opo,
Ah, namumunga na yan.
Hmm.
nakapagbenta kami ng eighty.
Oo.
Last bunga na.
Hindi naman mapakla. Ah, matamis.
Per kilo po yung kuwan, duhat? Per
Hindi po, eh, sinusupot-supot lang namin.
Ah.
Magkano ang benta niyo?
twenty twenty lang.
Ah, bente bente.
Hmm, kaya madaling mabenta, no? Uh, may pera.
Mm, mas mu mura kasi, eh.
Eh, mahal daw sa iba yan.
Kasi bira lang yung duhat dito. Yan lang nakita kong duhat dito.
Mm.
Sa lugar natin, no, may nakita kang duhat. Wala.
Dati meron tayo.
No, ngayon, wala. Noon, maliliit pa kayo.
Putol eh. Mm.
Buti matamis yung bunga, ano, kaya nabibenta.
Kahit na medyo mamula-mula, gusto nila.
Mm.
Kasi ano, may mapaklay.
Hmm.
Ano, mapaklay.
Yung, yung po nasa bukid na pinakukuha, masyado daw po ang bunga.
Hmm.
Eh, mapakla.
Ay, hindi mabibenta pag ano.
Ka mapakla, hindi ayaw.
Ayaw ng tao.